Hey yo! What's up mga idol? It's Rem'z again at welcome back again sa aking YouTube channel. So kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para always kang updated sa mga panibago kong ina-upload. So for today's video mga idol, ang ika-content ko naman po ay ano nga ba ang trabaho ng uh, warehouse checker. So mga idol, hindi naman po ako warehouse checker pero Uh, binabasihan ko lang sa trabaho ko, halos uh, medyo magkalapit lang ang trabaho namin ng konti. Tsaka nagtanong-tanong na din ako sa mga kilala ko, uh, sa warehouse checker na kilala ko. So uh, ito, uh, i-share ko po kung ano ang trabaho ng warehouse checker. So bago muna natin yung sagutin, eh, quick intro muna tayo. So ayun mga idol, ang trabaho po ng isang warehouse checker ay tagatanggap at at siya po ang taga-receive at taga-check ng mga pumapasok at lumalabas na item sa bodega. So yun po ang trabaho niya. So ang pinagkaiba lang nila sa checker kasi ang warehouse checker ang uh, nagpapadeliver niyan mga idol, nag-aasikaso ng mga i-deliver sa tawag nito, sa chine-check ng checker sa isang tindahan. So mga idol, ang chine-check ng checker sa isang enterprise sa tindahan ay galing yan sa warehouse. So ang galing yan sa kay warehouse checker. So yun po. Then ang pinagkaiba na lang, ba lang nila ay si warehouse checker ang nagdi-deliver, ang nag-aasikaso ng ipapadeliver sa tindahan na chine-check ni checker. So si warehouse checker mga idol ay taga-receive ng mga taga-receive at taga-check ng mga uh, item na dinideliver ng uh, galing kay supplier. So galing yan mga idol sa ibang bansa. So ganun po ang trabaho ni uh, warehouse checker. So siya din po ang taga-deliver nun ng mga chine-check ng checker sa isang tindahan. So ganun lang po idol ang trabaho ng warehouse checker. Then halimbawa mga idol, uh, na-packaging na ng naayos na, naasikaso na ng uh, warehouse checker ang i-deliver sa uh, mga branches ng tindahan.
So, ang gagawin niya ay ipapa-encode niya yan ang uh, kanyang mga na-check na i-deliver sa tindahan. So, para magkaroon, magawa ng resibo mga idol. So, yun po ang trabaho ni uh, warehouse checker. Siya po ang taga-receive at taga-check ng mga uh, dinideliver na item galing kay supplier. So, ang checker po ng tindahan ay uh, naghihintay po yan ng deliver ni warehouse checker. So, ganun po. Ganun lang po ang trabaho ni warehouse checker. So, mga idol, kung may tanong kayo ay paki-comment na lang sa baba at akin po sasagutin yan. Hindi naman po tayo expert pagdating dito. Hindi naman po tayo magaling. Uh, marunong lang through experience. Uh, I hope uh, nakashare naman po ako at uh, sana makatulong po kahit kunting uh, impormasyon at kaalaman lang. So hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa panonood. God bless.